At sa ibang parokya. Si Mark C. Anak ni na Miguel Tecson at Charito Valmeo ay ikakasal kay Karen A. Tabugan ng Barangay Laging Saklolo Parish sa darating na June one, twenty twenty-four. Si Mark Rafael Mingming ng Guadanoville ay ikakasal kay Ros Nelson Samson at Esther Bass, ikakasal sa Saint Anthony of Padua Parish, Batangas, sa darating na ni na Florencio, Cauayan City, Bulacan, anak ni na Genaro Castillo at Aurora Bardoquillo, ikakasal sa Parish of Saint Francis Harris ng Amparo Subdivision, Caloocan City, anak ni na Calixto Mijares at Iluminada Macabata, ay ikakasal kay Kathleen Panganiban Labahan ng Subic, Zambales, anak ni na Florante Labahan at Analiza Panganiban, ikakasal sa Saint James the Apostle Parish, Zambales, sa darating na May twenty Subdivision, Caloocan City, anak ni na Ferdinand Mondonedo at Lina Velasco, ay ikakasal kay Rolenia, ikakasal twenty twenty-four. Si Mark Joseph de Villa Castelo ng Francisco Home San Jose del Monte, Bulacan, ay kakasal, anak ni na Jose Armando Castelo at Marites de Villa, ay kakasal kay Roxanne Glinoga, ikakasal sa Saint Joseph the Worker Parish twenty-four. Sa mga may katanungan sa nabanggit na panawagan, makipag-ugnayan lamang po sa opisina ng parokya. Misa at sumabay sa paggawit ng kahulugan sa ating ipinagdiriwang.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sa atin ang araw ng Pentekostes, ang araw na ito. Tulad sa mga apostol, pinalalakas din tayo ng Espiritu Santo habang hinaharap natin ang mga pagsubok ng mundong ito. Gamitin ang papatibay ng simbahan ang katawan ni Kristo. Mga kapatid, tumahimik tayo sandali. Aminin natin na gumanap ng banal na pagdiriwang na ito. Kaawaan nawa tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo patungo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, Sa mga taong kinalulugdan, pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng lahat, Panginoong Jesu Kristo, bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Na nag-aalis mo ang aming kahilingan, ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Ikaw lamang, O Jesus, ang Panginoon ng Diyos Ama. Amen.
Ang Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinabanal mo ang iyong pandaigdig na sambayanan sa ipinahayag lahat noong ang mabuting balita ay simulang ipangaral sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Nananatili sa mga apostol, sambayanan ng Diyos.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Nang sumat biglang narinig ang isang ugong mula sa langit. Animo ay hagunot ng malakas na hangin ay mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay ipinagkaloob sa kanila ng isang bansa na nanin sila, sapagkat sinasalit nilang pagtataka ay kanilang bakit ang atin ating katutubong wika ang Mesopotamia, sa Judea, meron pa sa ating taga-Frigia at Panfilia, Ehipto at sa mga saklaw ng Libya, nasakop ng Cirene, at mga nakikipanirahan mula sa Roma, maging mga Hudyo at mga naakit sa Hudaismo. May mga taga-Kreta at Aral sa mga kamanghamanghang gawa ng Diyos. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pinupuri ka, Poong Diyos, nitong aking kaluluwa. O Panginoong Diyos, kay dakila mong talaga. Sa daigdig, ikaw poon, kay rami ng iyong nilikha. Sa dami ng nilikha mo ay nalaganapan ang lupa.
Natatakot mga mata, mga matay kung kitlin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok pagkat doon mula sila. Taglay mo ang espiritu upang buhay ay ibalik. Bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Sana ang iyong karangalan ay manatili kailanman. Sa lahat ng iyong likha, ang madama ay kagalakan. Ang awit ng aking puso, sana naman ay kalugdan. Habang aking inaawit ang papuri ng Maykapal.
Inaanyayahan tayo ni tayo sa mga gawain ng Espiritu, makakamtan natin ang ganap na kapayapaan sa ating puso.
Mga kapatid, hindi masasabi nino man, Panginoon si Jesus, kung hindi siya pinapatnubayan ng Espiritu Santo. Iba't iba ang kaloob, iba't iba ang paraan ng paglilingkod, ngunit iisa lamang ang Panginoong paglilingkod sa lahat ng taong gumagawa ng mga iyon. Ang bawat isa ay binigyan ng kaloob na naghahayag na sumasa kanya ang Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat si Kristo ay tulad ng isang katawan na may maraming bang katawan. Tayong lahat, maging Hudyo o Griego, alipin man, tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu. Ang
Sa ningas ng pagmamahal.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kinagabihan ng linggo ding yon, ang mga alagad ay nagkatipon-tipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan. Ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo.